Ayan, maraming maraming salamat po, Tita Net. Si Bobby po hindi na mapakali. Alam niyo mga snacks niya.
Wow, kinuha na itong isa, mami.
Salamat po. God bless you po more and more.
Pwede na ba ito?
Ayan po mga kabeshi at luto na ang ating chicken sotanghon soup. Kain po tayo! Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, magluluto ako ng chicken sotanghon soup. At ayan po ang aking mga ingredients mga kabeshi. Meron akong bawang, sibuyas, chicken, carrots, ito pong atswete, at ito pong sotanghon. Lalagyan ko rin po ng itlog ng pugo at akin ang pinapakuluan. Nagpapakulo na rin po ako dito ng itlog ng pugo. At syempre mga kabeshi, lalagay ko na po ang ating sibuyas. Susunod ko na rin ang ating bawang. At syempre itong ating chicken. Yan. Nahugasan ko na ito mga kabeshi. Pakadami pong chicken para sa mga bata. Lalagyan ko rin ng asin. At ng paminta. Bango na po mga kabeshi.
Bilis lang po maluto ang ating chicken. At isusunod ko na ang ating carrots, mga kabeshi. Favorite po ito ng mga bata. Ang mga bata po kanina ay nag-play sa labas. Kasama yung sina Ate Dane. At saka po sina mga kapitbahay po namin, mga babies dyan. Nakakatuwa po at nakakasabay na si Andres sa mga kids.
This I mommy.
Which one is I?
This one. This I mommy.
Which one? Oh!
This not mommy.
This is not mommy.
Mommy. Mommy, mommy.
Ayan mga kabeshi, lalagay ko na po itong atsuete. Wow! Pampakulay. At ilalagay ko na rin po itong sotanghon. Na akin pong nilagyan ng tubig. Yan, lalagyan na natin ng sabaw. Wow, dadamihan ko po ang sabaw. Yan. Orange na orange ang ating soup. Wow. At sunod mga kabeshi, lalagyan ko po ng pampalasa.
Oh, dito lang, Andres. Dito lang.
Baka kayo maanuhan mga kids. Oh, don't do that.
Andres!
Don't do that, Andres. Mga bata po'y pinapakialaman ng aking ginagawa. Yan, wow. At pakulo pa ng konti mga kabeshi. Tingnan na natin. Wow. Kuluan na. Wow. At ilalagay ko na po itong aking itlog ng mga pugo. Yan mga kabeshi.
Titikman ko na. At papakainin ko na yung mga bata. Sarap mga kabeshi. Sarap po. Pwedeng pang ulam, pwedeng kainin ng merienda. Pwedeng wag na magkanin. <laughs> Sarap. Ayan mga kabeshi, at luto na po ang ating chicken sotanghon soup. Wow, masarap pong merienda at pwede rin pang ulam. Dami pong chicken yan. Orange na orange. Kain po tayo. Pray na po tayo mga kabeshi at pauna ko na pong pakakainin si Bobby. Pray tayo, Bobby. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, we praise and honor you. Salamat, Lord, sa mga pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan, Lord, ang aking katawan, ng aming katawan. In Jesus' name, Amen.
Amen.
So, ito na ang ating ipapakain kay Bobby. Wow! Kay Bobby po ay chicken, yung egg, at saka carrot, saka sabaw. Chicken. Wow!
Kiki.
<laughs> Chicken!
Alam niya, chicken.
Galing po nito.
Salita na talaga si Bobby, Mami.
Yep. Kami pa yung natutuwa kay Bobby, mga kabeshi, at siya po talaga ay maanong magsalita.
Matatas na.
Matatas. Ayan, look at that. Di, ayaw niya pa bang kumain? Bobby, ay Daddy and Ayi.
Ayi, you want to eat na?
Ayan, mga kabeshi. Wow. Lalagyan ko ng kalamansi. Wow, pipigaan. Ito po ay pinahingi sa atin ni Maring Ruth itong kalamansi. Thank you. Fresh na fresh. Wow. Hindi na po ako magra-rice. Pag minsan ay hindi na ako nagra-rice. Wow. Lalagyan ko na sabaw, Bobby. Aba! <laughs> Tinapon ang kanya kutsara. It's okay, it's okay. Ito na, ito na. Yan po si Bobby. Akala niya iniwan ko na siya. Abay, nawala na ng sabaw. Ooh, may konti pa naman. Si Bobby po ay nagmerienda naman, pero ganun po talaga, palagi po siyang nagugutom. You want to eat na? Hindi pa naman pwede.
More chicken, your favorite. Yummy. Sarap. Ha?
Sarap.
Sarap, Daddy, kain ka na.
Yeah.
Pwede lagyan ng chili.
Ah, maanghang na. Para maanghang.
Sarap may anghang. Ito po yung walang anghang at dahil sa mga kids. Hindi na po sanay sa Bobby ng maliit na kutsara. Talagang siya eh. What's some egg? Aba. <laughs> Sabi ni Bobby, aba. <laughs> Favorite niya po ang chicken. Aba. Lagyan mami ng chili. Grabe. Chili talaga to.
Na?
Appa.
Ah,
Appa.
okay. Grabe. Sarap daddy pag maanghang. Kain ka na. Si Aye, mamaya ako napapakainin na. Si Andres po ay nag-toast bread.
Oh, si Bobby naman dahon na dahon ng kamay. Oh.
<laughs>
Kala ko na Irina.
Baka ng kutsara mo.
Ito yung bahaw.
Oo.
Nala sa akin.
Hindi din bahaw.
Ay, dito bahaw.
<laughs>
<laughs> Kala ko yung bahaw. Ay, okay lang ako dito na lang, na?
At ako hindi magra-rice.
Oh.
Pwede mong pigaan, daddy. Wala masyadong ano.
Oh, dami, mami.
What? No chicken daw siya, babe. Pwede dumamak. Pwede pang dumamak, guys.
You want to eat na dito?
No.
Why, come here. Why dito?
Come here.
You want to sit here?
No.
Come here.
No. No, no, she.
Gusto ni Bobby.
May sili ka pa? Ah, ito. This one.
Wala masyadong lasa na.
Taxi.
Kala ko may maanghang siya't mapula.
She.
<laughs> Hindi, atsuete lang yun.
My boy, it's your favorite pansit. Come here. Eat na.
Ready, Daddy, ready. Daddy, ready.
Oh, mami, pag ano mo lang si Ayi.
Pag.
Okay. Okay, Ayi is here. Mami is here. My boy, dito Ah, dito. Sarap. Kain po.
Wow! Ito po yung kay Andres. Wow! May chicken din. Wow! And an egg. Wow! Nawala na ng sabaw.
Open.
Thank you, I love you.
Open, Mommy, open.
Open which one?
This one, Mommy.
Don't open. That's not yours. That's mommy's.
Mommy.
The next day.
Good morning, mga kabeshi! Ayan po. Bale, meron pong nagpadala sa atin kagabi. Ay, tulog na yung mga bata.
<laughs>
Kaya ngayon na lang namin i-unboxing. Magandang umaga po sa inyo. Hindi na mapakali dati itong dalawa. Bubuksan ko na, unahin ko na ito.
Oh, Mommy, Mommy.
Sino nagpadala, Mami?
Wow!
Sino nagpadala?
Ito ay, <laughs> sorry, pasensya na po. Ito ay from Tita Net, ninang ni Bobby.
Wow.
Salamat po, Tita Net.
Wow, salamat po. Oh, dami!
Okay.
Tigisa!
May snacks daw sila papunta ng Quezon. At may kape daw tayo sa Quezon, Daddy. Salamat po.
Yan. Salamat po, Tita Net.
Kailangan.
Yan daw
Zero added sugar. Salamat, Tita Net.
ay baon natin pa
Grabe.
Open this one, Mommy, open,
Quezon, Mami.
Yes, baon natin.
Mommy, open this one.
Oh, hindi na mapakali. Okay, wait. We'll finish the unboxing first, guys.
<laughs>
And then, you have the... Wow! Ay, your favorite!
Stick oh.
A stick. Oh!
No, no, C O.
<laughs>
And then, meron pa dito, Daddy.
Oh, may isa pa. May isa pa.
Pork. Oh!
Stick oh, Bobby.
<laughs> Ayan yung hinahanap kong reaction ng mga bata.
Stick oh, Bobby. Stick oh.
Wow! Aya's favorite, Daddy!
Oh!
<laughs>
Mommy's favorite.
Mami, kailangan pala yan ay babaakin.
Grapes! Oo, lagi naman. Para kay Andres.
At mo po ako may nabasa sa Facebook ay 5 years old ay na choke.
Salamat po, Tita Net. May apple pa.
Yan, apple. Bobby, what is this? Stick oh. Oh, give to mommy. Give to mommy.
Okay, give to Mommy.
Stick oh.
And then, wow! May pabag si Tita Net. Salamat po. Early Christmas gift.
<laughs> Mamaya, mamaya.
Bubuksan ko na ba?
Ano yung bag, mami?
Later, later.
Oh, long chop.
Meron para kay Janet!
Oh!
Salamat po.
Wow, excited si Mami.
Sakto na.
Sabi mo kagabi, Daddy, ito na ang aanuhin ko pag uwi.
Ito na ang gagamitin ko. <laughs> Isling bag ko na.
Sabi-sabi.
Salamat po, Tita Net.
Sinilip na po ni Mami Janet kagabi, Daddy, ang ganda. Ito na ang susuotin ko pag uwi.
Salamat po.
Ah, katulad nung kay Becca, no, ang brand.
Oo.
Naalala ko. Binigyan po ni Tita Net si Becca ng ganyan.
Tulad ng kay Becca. At sabi ni Tita Net ay bibigyan niya rin daw ako. Thank you so much po. Sabi ko nga kay Tita Net ay kahit ano, hindi na, nahihiya po ako. Ay sabi niya, hindi.
Andres,
<laughs> Apple, apple. Ay gustong-gusto po niya nag...
it's Stick O. Nagbibigay.
No, that no.
Oo. God bless you po more and more.
Bow. Mm.
God bless the cheerful giver.
I bow. Mm. I bow. Daddy.
Makigulo ka na dito, Andres, oh.
Andres, open the Stick O.
Oh, gagamitin ko na to today.
No, I
Yes.
Dahil tayo pa uwi ng probinsya, kaya po kami nag-unboxing.
cannot open.
Patingin niya, Mami. Ang ganda. Ang ganda niya sa malayo, Mami.
Kahit sa malapit.
Kahit sa malapit po. Ang ganda po.
Yan ay para sa akin. At meron para kay Nanay Nida. Ito ay hindi ko na i-unbox.
Abo! Meron din si Mader.
Yes, Nanay Nida.
Oh! Ang gusto ni Mader ang kulay, oo.
May pangalan. Yes. Ay, oo, favorite niya to, green.
Yes. Oh, yan, ano, bigay mo na yan kay Mader yung ano, paper bag.
Ay, kay Nanay yan. Bibigyan natin kay Nanay.
Yeah, that's Nana. Yan.
Say thank you po, Tita Net.
Ito po, guys.
Say thank you, Ninang. Marunong na po si Bobby. Ah! Ano to? Bakit may apo? Nakakuha na. Si Bobby nakakuha na ng grape.
Bobby, no! Wait!
Habang kami busy, nakakuha na ng...
Huhugasan pa, huhugasan, ha? Oh.
Bobby!
Napahiya.
Ayan, maraming maraming salamat po, Tita Net. Si Bobby po hindi na mapakali. Alam niyo mga snacks niya.
Oh, kinuha na itong isa, Mami.
Salamat po. God bless you po more and more.
Pwede na ba itong ibigay daw kay Bobby?
<laughs> Oo.
Kinuha na? You want this one? What is this? Dutch Mill.
Ayan po si Bobby. Nakakuha na ng grapes kanina.
The Dutch Mill.
May dala-dala ng grapes na isang.
Gawa ng may nabasa ako yung 5 years old, pinaglalaroan sa bibig.
I want to open this one, Mommy.
Hindi kinakagat.
I want to open this one.
Ay, nahigop, Mami, na-choke.
Kaya nga.
Kaya dapat ay babaakin.
Ito naman pong grapes. Pag si Andres ay kakain ay akin talagang binabaak. Kasi talagang nakaka-choke ito. Tinan mo naman kaliit niyan. Ay mamaya ay biglang umano. Seedless pati siya. Salamat po.
Ah.
Salamat po.
Dadalhin natin ito lahat.
Oo. At pati ito syempre kay nanay.
Okay.
Baka maiwan. Ito ay, sinasabi ko na kay nanay ay tuwan-tuwa. At thank you so much daw po.
Kagabi na.
Excited na daw siya.
Ba, Longchamp din.
Ayan po, Tita Net, oh. Grabe yung dalawa. Favorite na favorite. Kanina nga pong umaga, yung Dutch Mill. Gusto na nilang anuhan, inumin. Eh, sabi ko lang ay pang-snack na nila. Ay, hindi ko na mapigilan itong stick, oh. <laughs> Akin na, help. Mommy will help you. You can ask help from mommy, okay? Po si Bobby, favorite po nila yan. Tita Net, salamat po sa inyo. More blessings po.
Ano natin
Salamat po, Tita Net. <laughs> Favorite po ni Bobby. Hinihilisan ko siya ng grapes.
Good.
Ano po, grapes. At ayan po, <laughs> si Bobby. Salamat po, Tita Net. Mahilig po si Bobby sa prutas. <laughs> Say thank you po. Mwah. Say Ninang, thank you po. Si Andres ay kumain na rin.
Madami rin kainin yan.
Oo. Mwah.
Rejoice always, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. 1 Thessalonians 5:16, 18, 9.